Nagugutom ako. Gusto ko mag-Japanese food. Sabagay, masarap naman din talaga araw-arawin ng Japanese food. Tara, Mitsukoshi tayo. Yung mall na nag-offer ng a bit of Japan. And may nakita akong kakabukas lang na resto, oh. Katsudon Saiko. In-order ko yung Rosu set kasi masarap Rosu. Trip ko kasi Rosu kasi may fat, kaya juicy at flavorful. Tapos may free soup pa sila. And ito pa yung masarap na miso soup. Grabe, ang sarap ng miso soup nila. As in, inubos ko pa, pati yung sa partner ko. Sorry na. They specialize in the art of katsudon, kaya for me, ito ang pinaka the best katsu na na-try ko. They're located at Mitsukoshi Mall, BGC, and legit best katsudon in Manila. Basta, masarap to. Kasing sarap mo. Oh, ubos! Simhot! Umuwi nga kami na iniisip pa rin namin yung sarap niya. Damn!